Uh, Mr. Secretary, nung nakarang linggo po ako po ay uh, nagtanong sa inyong nakababatang kapatid ng isang katanungan. Ngunit uh, ito po ay hindi niya nasagot. Baka sakaling uh, kayo pong makasagot. Tatrabaho po sa gobyerno ay sako po yan sa marami hong desisyon na ginagawa natin sa araw-araw. At hindi po nakataga sa bato ang lahat ng ating desisyon. Pwede po tayong uh, tumaliwas sa kagustuhan ng Presidente. Hindi po tayo ng... tumaliwas, para nagbago rin ang lahat sa kanya, ang kanyang paningin sa usaping ito. Hindi po tayo, hindi sabi ko nga kanina, hindi po nakataga sa bato. Ngayon pa lang po yata kayo magkakaroon ng 99%. And we go to Representative Paulo Henry Marcoleta. Yeah contact Thank you, Mr. Chair. At magandang hapon po sa mga opisyalis po ng DOJ. Uh, Mr. Secretary, nung nakarang linggo po, ako po ay uh, nagtanong sa inyong nakababatang kapatid ng isang katanungan. Ngunit uh, ito po ay hindi niya nasagot. Baka sakaling kaling uh, kayo po ang makasagot sa pagkakataong ito. Uh, tinanong ko po sa kanya kung magkano po ang nagugol sa pagdakip at uh, pagpapadala sa ating dating Pangulo mula dito sa Pilipinas papuntang Dahig. Hindi ko kayang sagutin yan. Uh, Unang-una, sa nangyaring yan, akong, aking pong contact dito ay through telephone ako po ay nasa Vienna noong panahon na yon at uh, ang, ang aming pong pakay noon ay pumunta sa United Nations Office of Drugs and Crime. Kaya nasa Vienna po ako noong panahon na yon. Kaya hindi ko nakita yung dami ng pulis. Hindi ko na nasunda, subaybayan yung mga resources po na ginamit upang uh, madala po yung dating Pangulo sa dahig. Pero ngunit, uh, masasabi ko, uh, wala hong nasaktan, wala hong uh, nabawian ng buhay, at baayos po siyang nakarating sa Hague na wala, uh, uh, wala hong, incident. Kaya kahit paano, pasalamat po tayo na hindi na po, na, wala na hong na siya, uh, sa, sa pagkakataong iyon. Opo, so sino pong uh, nag-order na dalhin po siya doon kung kayo po ay nasa ibang bansa ano ho yan? Uh, halos sampung oras po kung nakikipag usap by telephone uh, mula po sa oras ng Euro Europa papunta po rito sapagkat yung legal basis po ay pinag-aaralan at kiniklear nila sa akin. Kaya ako po nagbigay ng legal basis under Republic Act 9851, Section 17, and other sections of the International Humanitarian Law. Ngunit di po ba sinabi, uh, paulit-ulit na sinabi ng ating Pangulo na tayo po ay nag na sa Rome statute, tayo po, uh, the, the ICC has no jurisdiction over us, I, I will not lift a finger in the investigation of any crimes uh, regarding ICC. Kung ganun po ang policy pronouncement ng ating Pangulo, hindi niya kinikilala ang uh, pagiging miyembro natin sa ICC sino po ang uh, kumbaga hindi sumunod sa pronouncement na ito but nagpatuloy pa tayo sa pagdakip sa ating dating pangulo ang problema ho kasi dito nung, nung nag-withdraw po tayo sa ICC sa Rome Statute hindi na ho tayo miyembro ngunit yung batas po na ating pinasa noong 2011 na Republic Act 9851 yun po ang naging basihan ng lahat kung ito po ay ating uh, uh, tinanggal sa ating legal system, yung batas na yun, kakaibat ng ating pag-atras sa ICC, wala na hong basihan sana. Ngunit nandun pa ho yung batas na yun, Republic Act 9851. Hindi po ba bilang uh, parte ng kabinete ng ating Pangulo, tayo ay nagsisilbing alter ego ng ating Presidente. At sa paglabag sa kanyang kagustuhan, hindi po ba nagkakaroon ng breach or violation ng uh, trust and confidence. Uh, na ano kung saan ating hindi hindi tayo tumatalima sa ninanais ng ating pangulo na kayo ay pwedeng maging subject or uh, vulnerable to any administrative liability. Alam niyo ho, ang uh, pagtatrabaho po sa gobyerno ay sako po yan sa marami hong desisyon na ginagawa natin sa araw-araw. At hindi ho nakataga sa bato ang lahat ng ating desisyon o kaya yung at, lahat ng ating panigin, maaari po itong magbago sa pagdating ng panahon, sa bawat panahon. At marahil nagbago po ang aming pagtingin sa, uh, sa usaping ito. Nung, nung tumating po yung pagkakataon na talagang ando na ho ang Republic Act 1951 at lahat po ng factor tinitingnan po natin sa security po ng ating masa. Does the former president pose any security threat kahit uh, ganoon na siya katanda. Parahilah uh, yan po ay dapat tanungin natin sa NSA natin kung ano ho ang uh, naging evaluation ng panahon na yon. Basta uh, sa akin po ang aking clearance sa binigay ay sa legal basis. Ang legal basis ng kanya pagpunta sa The Hague. Yun po yung ating trabaho bilang legal counsel po ng gobyerno. So pwede po tayong uh, tumaliwas sa kagustuhan ng presidente. Kahit tayo hindi ay uh, tayo tumaliwas para ng... ay nagbago rin ang lahat sa kanya kanyang paningin sa usaping ito. Hindi ho tayo, hindi nga sabi ko nga kanina, hindi ho nakataga sa bato ang lahat ng ating paningin ng panghabang buhay. Minsan nagbabago po. yung po yung ating pagtingin dito. Ayan po. Uh, yung po kasi mga pangyayaring ito nung dinakip ating uh, dating pangulo it poses uh, some questions that need to be answered. Halimbawa, what is the role of, what is the role of the DOJ secretary in high profile law enforcement operations involving political figures including former officials? How does the DOJ ensure that such operations are impartial? conducted strictly within legal bounds and free from political interference or not influenced by political pressures especially when they involve a former head of state what is doj's accountability if evidence later shows that its actions were weaponized for political purposes kami ho ang aming gabay dito rule of law yon po yung aming uh, mantra dito yon po yung aming sinusunod at yun po ang dahilan kung bakit meron po tayong Department of Justice rule of law po para humaayos ang lipunan natin at tahimik po. Thank you. May um, last question po, Mr. Chair. Uh, sa, sa presentation niyo po, nakalagay dito, there's a 100% uh, completion rate ng mga applications for witness uh, coverage. Doon po sa Witness Protection Program. 100% in 2024 and for the first semester of 2025, 100%. Ngayon pa lang po yata kayo magkakaroon ng 99% dahil parang uh, hindi nyo tatanggapin ang mag-asawang diskaya sa witness protection program. Uh, ano po kaya ang uh, magiging dahilan natin kung bakit hindi natin sila tatanggapin? Sila po ba'y... Uh, Nakausap na natin sabi sabi po ninyo you will conduct uh, a diligent uh, you know a thorough interview of the couple and you will assess their statement. Nagawa na po ba natin ito? Hindi pa ho, uh, hindi pa tayo umaabot sa bandang yon sapagkat uh, mainit po ang naging talakayan sa silado, mainit po ang nagiging uh, exchange ng uh, mga pananaw. Wala ho kami sinasaradong pinto. Ang mahalaga lang may proseso po tayong susundin para ma-evaluate po ang testigo. Ang mahalaga po, nagsasabi ng totoo at talagang kailangan ng testimonyang yon para yung buong katotohanan para ma maabot -ma -ma po natin lahat ng dapat natin maabot sa pagbungkal po ng kaso upang maparusahan po yung dapat parusahan. Opo, ay. If you will uh, have, have you gone over the sworn statement of the couple Mr. Secretary Mr. Sir uh, Wala pa akong kopya. I have not been uh, I have not been provided with a copy okay. of that nor any letters Wala ho ako nakukuha pa. Okay. Uh everything was in a phone conversation kaya nga hindi ho kayang uh, magdesisyon kagad based on the telephone conversation. Kailangan po may proseso talaga tayong sundin. Opo kasi kung okay. If I may uh, appraise the secretary, marami po siyang binanggit ng mga personalidad doon at mukhang detalyado. Baka naman ito ay magkaroon ng konting uh, merito dahil uh, hindi naman po ito basta-basta lamang. Ito ay sinumpa sa salaysay na pwede naman nating pag-aralan at lalo uh, ating suriin kung talagang meron pong uh, katotohanan dito. Totoo po yan. Susuriin po natin yan. Ngunit marami rin po tayo itatanong na mahalaga, para maging kompleto po ang kasaysayan ng lahat. Kasi kung sila po ay labing limang taon na nangangontrata at ay nila ay tatlong taon lang, marahil kulang po yon. Kailangan po malaman natin yung buong kasaysayan ng kanilang pangangontrata at kung ano ang kanilang dinaanang patakaran at yung mga sinasabi nilang obligasyon. Labing limang taon dapat mapag-aralan po natin lahat yan at sabihin nila sa atin kung ano talaga ang naganap sa mga panahon na sila'y kontrata mula 2007 hanggang 2025. Hindi yun lang po tatlong taon. Ngunit yung buong kasaysayan po ang ating gusto makita. Para masolve po natin itong problema ito na muabagabag sa ating bansa ngayon. Iyon po yung mahalaga kung may testigo hong ganun kahaba ang kasaysayan sa pangangontrata, marahil mas marami silang mabibigay sa ating mga pangalan, mga, mga pecha, project, engineer, at kung sino po mga mambabatas, kung sino man ang, ang nakialam sa mga kontrata, yun po yung kailangan natin malaman. Hindi lang po yung tatlong taon o dalawang taon na kanilang binigay sa kanilang unang sulumpang salaysay. Mr. Secretary, papaig po ba kayo if we will broaden the scope of the investigation to include uh, the years 2007 up to 2025? Opo, opo. Uh, kailangan po talaga we get to the bottom of this kasi yung bansa po natin ang nakasalalay dito. Ang bigat na ho ng saloobin ng Pilipino. Kailangan po malaman nila yung kasaysayan nito. Kung kung kinakailangan po umabot tayo sa 1998, gawin po natin para makita po natin ang kung saan na tayo dapat pumunta at saan tayo paparoon. Yun po, hindi tayo matututo pag nila nakita ang buong kasaysayan po at sistema na umiiral ngayon na mula po nung mga panahon na yon. Ano po kayang posibleng uh, possible grounds that they will be denied their application for witness protection. Di ba sabi po A Ano po kasi yan? Testimonial evidence po yan. Ang mahalaga po ilabas din nila yung mga dokumento. Yung mga yung kanilang records, yung kanilang mga ledger. Lahat po yan dapat open to scrutiny. Wala po sila dapat itatago na kahit ano. Yung po yung hinahanap natin talaga sa mga sa mga tumayong po a state witness. Mahirap po mag-alaga ng state witness, sinasabi ko sa inyo. Kasi ako ho, I, I, take it upon myself to talk to these people and to know their state of mind, their security. And I spend a lot of time doing this even on Sundays. I can tell you that. Kaya hindi ho ito biro sa akin. Ito po ay isang misyon na ating ginagampanan upang magkaroon ng hustisya sa ating bansa. Okay, maraming salamat Salamat po. po. Maraming salamat po, Mr. Chair. I have no more questions. Thank you, Representative uh, Paolo Marcoletta. Now we go to the majority.